Grabehan ang ginawa ng kapamilya star vlogger na si Ivana Alawi matapos niyang mamili ng isang sari-sari store at bilhin ang lahat ng mga paninda rito, as in, lahat-lahat. Sa kanyang vlog na, Buying the Whole Store Challenge, lahat ng mga panindang makikita sa tindahan ay binili niya, at ipinamigay sa mga taong nangangailangan. Bukod sa mga biniling paninda, namigay rin sila ng cash at gift packs para sa kanila para maganda raw ang pasok ng dalawang libo't dalawampu't apat para sa kanila. Ang call, isang staff ang kunwari ay magtatangkang mangutang sa nabanggit na tindahan. Kapag pinautang siya, ito na ang tindahang pipiliin nila. Kasama ni Ivana ang kanyang kapatid na si Mona at madir na si Fatima. Dahil masyadong marami ang kailangang bilangin ng tindera, nagbigay na lamang ng walumpung libong piso si Ivana para sa kabuuang presyo ng mga paninda, plus dalawampung libong piso para sa kanya. Ang may-ari kasi ng sari-sari store ay nasa Bicol at nagbabakasyon. Kinabukasan ay binilang nila ang products na nabili ay umabot ng one hundred twenty K kaya naman nagpahabol pa sila ng pera. Magaganda ang naging komento ng netizen sa kanya sa kabila ng pang-iintrigang naispatan daw siyang kasama ni Bacolod City Mayor Albee Benitez sa Japan, Baguio, at Bacolod. Samantala sabi naman ng kanyang mga tagahanga huwag pansinin ang anuman mga paninira sa'yo dahil kasama yan sa buhay.